Kasalukuyan, andito ako sa kantin bilang pansamantalang canteen manager.
Ako po si Mrs. Jasmine O. Del Mundo. So, Master Teacher 1 po ng Palo Alto Elementary School. Okay, good afternoon po. So, si Mrs. Delia S. Burgos, sa pagkakakilala ko po sa kanya, simula nung kasi naging estudyante po niya ako nung elementary, may point nga po na dati na-experience ko sa kanya. Kasi may mga kaklase po ako na talagang walang baon, walang matirahan, galing po sa broken family. So meron po talaga siyang pinatira sa bahay niya. So kahit po simple lang yung pamumuhay ni ma'am, hindi siya nag-atubiling tulungan yung mga estudyante na yon. Bukas po yung puso niya sa pagtulong kahit kanino.
Kasi magluluto pa ako. Ano naman pila? Yung bahay namin, medyo malayo pa hanggang sa kabilang barangay.
Sino po dadatnan natin doon? Sino po dadatnan natin sa bahay niyo?
No, ewan ko lang kung nandun yung anak ko. Hindi ko alam.
Ah, madalas po wala. Walang tao.
Oo, may trabaho. Eh, tulog. Yung isa, panggabi kasi, tulog. Eh, yung isa, hindi ko alam kung nasa bahay. Yung isa nasa Singapore, kaalis lang.
Oo. Pasok! Halika kayo dito. Pasok kayo. Ito yung lumang bahay namin. Dito ko pinalaki ang aking tatlong anak. Siksikan kami dito. Ayan. Sira-sira. Siksikan kami dyan. Dito ko sila pinalaki. Hanggang college. Diyan sila tumira mula maliit.
Mhm. Ano na po ba ang ranking niyo ngayon sa pagiging teacher?
Ayon sa tagal na din sa serbisyo ko, tsaka sa nag-aral din naman ako ng masteral, master teacher to na ako ngayon.
Wow.
Mahirap lang kami kasi ang tatay ko nagbubukid, ang inay ko naglalako ng damit. So talagang kung ano lang yung kitain ng tatay ko at ng nanay ko, yun lang ang pinagkakasya namin. Kaya nung kami nag-aaral, walang reklamo. Papasok kami walang baon, okay lang. Pag nung high school naman, naglalakad lang kami mula La Huerta hanggang Palo Alto. Wala kasing sasakyan noon. Maglalakad kami ng 3 hanggang 4 na kilometro. Okay. Nung college naman ako, sakay kami sa tubo, truck ng tubo.
Ano po yung ginawa ninyo pagkatapos niyong graduate?
Ano agad, gumawa talaga ako ng paraan na maka-apply agad. Then pagdating nung 1985, nagkaasawa na ako. Ayan. Nagkaroon kami ng tatlong anak, doon kami tumira sa bayan. Kaya lang medyo hindi ako sinuwerte talaga. Yung mister ko ay naghanap ng other woman at yan naman ay open book yung buhay ko, hindi ko naman yan nililihim. Kaya napilitan kaming umuwi dito sa La Huerta, sa bukid. At dito nga sa bukid, yan, pinalaki ko sila, tatlo. Sa awa naman ng Diyos, mababait ang anak ko, lahat ng instruction ko, sinusunod nila o gigising ng maaga, papasok tayo sabay-sabay. Pag uwi sa hapon, kanya-kanya tulong-tulong sa gawain bahay, magagawa sila ng assignment. At ako naman ay dali-daling magluluto kasi aalis ako, magtututor pa ako. Rain or shine, Ano ba yan? Gabi hanggang 10 o'clock, 10:30, kahit hinahagad ako ng aso, kailangan kong magturo. Kasi sayang, dalawang itinututor ko eh. Kaya pagdating ko naman sa bahay, madadatnan ko sa mesa, tulog na sila, nakasulat sa mesa, may babayaran, may project. So mapipilitan akong bumalik sa bahay ng tinututor ko.
Yung mga anak niyo po pala nakagraduate lahat ng college.
Ito naman yung nagkasakit, si Rizaldi. Nagkasakit naman ito, sa lung cancer siya. Napatigil sa pagtatrabaho, yung dalawa na lang ang nagwo-work. Ako din, nag-leave ako ng matagal para maalagaan siya sa ospital. Biyaya nga ng Panginoon na siya ay nabuhay kasi that time, pinauwi na kami ng PGH, sabi ay iuwi na lang kasi wala nang pag-asa. Pero yun, di ko malilimutan talagang walang-wala na kami noon. Napasangla yung titulo ko, napasangla ang ATM ko, lahat-lahat. Tapos loan doon, loan din, eh, hindi na malaman kung anong gagawin ko para lang masuportahan ko yung gamot ng ano ko. Kasi nga, siyempre bilang ina, gusto ko ang anak ko ay mabuhay. Kaya inuuwi ko siya dito na talagang naghihintay na lang ng oras. Pero awa ng Diyos, may nakilala kaming isang tao na ginamit ng Panginoon. Kaya siguro dininig din ng Panginoon na pagalingin ang aking anak. Ayan. At nakikita na lahat ng tao ngayon na ang mga anak ko lahat ay may trabaho na, malusog, wala namang karamdaman. Kaya ayan nga, nag-mission ako na pagalingin lang ang anak ko ay walang sawa akong tutulong sa kapwa ko na nangangailangan ng tulong. Kung dati, yung tirahan namin ay sama-sama kami sa isang living room, ando na lahat ang tulugan, kainan, aralan. Ngayon, awa ng Diyos, ito biyaya na napagawaan ko na sila ng tigi-tigisang kwarto, yung tatlo kong anak. Hindi na kami ngayon halo-halo sa loob ng bahay. Kumbaga, meron ng kaunting arrangement. Meron na silang privacy. At syempre, pinagmamalaki ko ang pagiging guro ko dahil sa sweldo lang ng teacher ito kinuha. Pinagpaaral ko sa kanila, pinagpagawa ng bahay, ibinuhay ko sa kanila. Lahat yan ay sa pagiging guro ko lang. Sa loob ng 35 years in service, ito naka-invest ako ng bahay. At syempre, lahat ng diploma ng anak ko, yon. Isa yan sa mga investment kong may pagmamalaki. At syempre ako bilang ina, nangarap din ako na magkaroon ng sariling kwarto. Para naman, pag gusto kong mag-pray mag-isa, meron akong privacy. Ito yung kwarto ko.
Ayan. May sarili din akong CR dahil pinaghandaan ko talaga yung pagtanda ko eh. Para pagtanda ko, hindi na ako maglalakad ng malayo papunta sa CR. Paalam! <laughs>